Best, tara, gawa tayo ng pizza. Pero bago ang lahat, grabe naman kayo. Ang daming views ng paggawa ko ng butter! Maraming salamat! Lalo na sa mga nag-like, comment at share ng video na yon. Hindi ko talaga in-expect na aabot sa ganun. Na-pressure tuloy ako. Pizza lang tong gagawin ko ngayon, kaya pagpasensyahan nyo na. Anyways, para sa pizza na to, gagamit lang tayo ng ready-made na dough. <laughs> Sorry! Ayan, so first time ko din gagamit na to, kaya for the reading ang person. So, kailangan daw i-preheat yung oven at 400 degrees Fahrenheit. Gagamit lang din ako dito ng pizza sauce, yung ready-made na. At dahil first time ko nga gamitin tong ready-made na dough na to, hindi ko alam paano buksan. Nakita ko sa mga video, pinupukpok to tapos parang may ipipress ka lang somewhere. Kayo ba, natry nyo na rin ba gumamit nito o mas prefer nyo gumawa ng sarili nyong dough? At ayan nga, struggle is for real. Pinindot-pindot ko na, kinutsara ko pa. Ay, ayaw pa rin mabuksan. Tingin ko, kailangan ko na talaga ng tulong. Tulong mula kay Incredible Hulk. Makailang ulit ko nga binasa tong instruction how to open. Baka kasi may nakakaligtaan ako. Bakit ayaw mabuksan? Hindi talaga kaya ng powers ko. Buti na lang, one call away lang si Incredible Hulk mula dito sa amin. So yung baking pan, nilagyan ko lang ng baking sheet para hindi dumikit yung pizza. Tapos tinanggal ko lang sa pagkakarolyo yung dough. Tapos ipa-flatten mo lang gamit yung kamay mo. Pero kung may rolling pin ka, mas maganda. Ikaw na ang bahala kung gusto mo thin crust or thick crust. Ikaw na mag-adjust. Break it down, yo. Ay, pizza pala yung ginagawa ko, hindi pala wrap. First time ko lang din pala gumawa ng pizza. At hindi pa ako marunong gumawa ng pizza dough, kaya bumili na lang ako nito. Tapos ang next step natin, kailangan daw i-pre-bake yung dough for 8 minutes. Pero depende na siguro yan kung anong klaseng dough yung gagamitin nyo. May instruction naman sa likod, kaya kung anumang brand yung mabili nyo or kung gagawa kayo ng sarili nyo, kayo nang bahala. Actually, wala akong sinusunod na recipe dito kasi kung ano lang yung available sa ref namin, yun yung ilalagay ko. Gumamit lang ako ng mushroom, onion, pineapple, tsaka yung tirang ham. Nung ma-ready na nga yung oven, nilagay ko na yung dough para ma-pre-bake na. At habang naghihintay, tinuloy ko na yung paghihiwa ko ng mga sangkap na ilalagay ko. Panay din ang silip ko kung ano ba nangyayari dun sa binibake ko. Aminin, gawain mo rin yan kapag nagbe-bake ka o nagluluto, hindi ka mapakali, tinitingnan mo kung anong nangyayari na. Ay, nakalimutan ko pala sabihin, gagamit din tayo dito ng cheese. Kayo ba, anong favorite toppings nyo ng pizza? Pa-share naman ang recipe para magaya ko rin sa susunod. Thank you in advance! Yan, pagkakuha ko nga sa oven, nilagyan ko na nitong pizza sauce. Sa mga gumagawa na po ng pizza, ano pong alternative na pwedeng gamitin kung wala kang pizza sauce? Pwede ba yung tomato paste lang or kaya yung tomato sauce? Hindi ko masyado dinamihan yung pizza sauce kasi hindi ko rin alam kung paano yung tamang amount ng paglagay nito. Tapos sinunod ko na yung cheese. Bale, ang ginamit ko pala dito yung grated marble cheese. Tapos sinunod ko na rin yung ham and mushroom. Feeling ko nga nagkamali ako dito eh. Dapat yata binake ko ulit pagkalagay ko ng ham, di ba? Sinunod ko na rin ilagay yung sibuyas, pinya at saka yung kamatis.
Tapos konting cheese lang sa ibabaw. Pwede mo rin dagdagan kung gusto mo mas cheesy. Tapos nilagay ko lang ulit sa oven para i-bake na. Syempre excited ako makita kung luto na ba. Kaya sinilip ko ng paulit, ulit, ulit. Kahit alam kong pwede ko namang buksan yung ilaw tapos makikita ko na yung laman sa loob. At nung matapos nang i-bake, ang sarap sa feeling, parang nabuhay yung pagiging bata ko. Napansin ko nga na parang medyo hilaw pa. Parang kailangan pa i-bake ng konti. Pero gabi na kasi yan at gutom na kami, kaya okay na yan. Palag-palag na, kaya kahit mainit pa, hiniwa ko na agad. Mas masarap sana yan kung merong olives at saka basil sa ibabaw. Tingin nyo, masarap yun? Itong ginawa ko na pizza na to, lasa siyang Hawaiian flavor. Siguro kasi dahil sa pineapple. Kayo, anong pinakamasarap na flavor ng pizza na nagawa nyo? Ayaw ko nga pala ng masyadong oily sa pizza kaya konti lang yung nilagay ko na cheese. Pero ang sarap. Hindi ko sinasabing masarap kasi ako yung nagluto ah. Masarap talaga, promise. Lalo pag gutom ka. Halos maubos nga namin tong ginawa ko eh. Dalawa lang kami dito sa bahay. O siguro masarap lang din talaga yung readymade na dough na ginamit ko. O siya, hanggang dito na lang. Baka sabihin ng iba, ang dami ko nang sinabi pero wala naman silang natutunan sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Please comment nyo naman sa baba kung anong gusto nyo gawin ko sa susunod. Gustong gusto ko kasi gumawa ng mga bagay na first time ko lang gagawin. Pero hindi ko sure kung gagawin ko nga ba ulit. Ayun lang, bye.